Okay, magandang araw sa inyong lahat. Isang malaking balita ang sumalubong sa atin nitong nakaraang Setyembre 17, 2025. Biglaan, no? Nagbitiw si Speaker Martin Romualdez.
Oo nga, parang ang bilis.
At sa mismong araw na yon, hindi na nagpatumpik-tumpik pa, inihalal agad si Congressman Faustino Bojie Dy III bilang bagong speaker. Grabe, no?
Talagang mabilisan.
Ngayon, dito sa ating pag-uusap, susubukan nating himayin ito. Gagamitin natin yung mga ulat mula sa PNA, GMA Network, Inquirer, pati na rin yung fact-check ng Vera Files, at syempre yung official statement ng PCO, at konting info rin from Wikipedia. Ang goal natin, hindi lang malaman yung ano ang nangyari, kundi subukang intindihin bakit kaya. Ano yung mga unang sinabi, at ano yung mga posibleng epekto. So handa ka na bang silipin natin kung ano ang maaaring maging implikasyon nito sa Kamara?
Sige, game. Simulan natin sa konteksto. Bakit nga ba umabot sa puntong nagbitiw si dating Speaker Romualdez?
Based kasi sa ilang ulat, pati na rin sa Wikipedia, mukhang may kinalaman to dun sa kontrobersya.
Yung sa flood control projects, di ba?
Oo, yun nga. Yung mga alegasyon ng anomalya daw doon. Tapos parang lumakas din talaga yung pressure, no? Mula sa publiko, sa mga kritiko, na parang kailangan may managot.
Tama, parang naging masyadong mainit na yung issue para sa liderato. At grabe nga ang bilis ng sumunod na mga eksena. Kasi September 17, nag-announce ng resignation, tapos September 17 din may eleksyon agad.
Agad-agad.
Oo, at based sa reports ng PNA at GMA, si Congressman Dy nakuha ng 253 votes, tapos 28 yung nag-abstain, at eto yung interesting, walang tumutol. Zero objections.
Wow! 253 pabor, walang kontra. Parang sinasabi noon na solid yung suporta. O baka nagkaroon ng mabilisang konsensus sa loob.
Pwedeng pareho, no? Either sobrang lakas ng suporta sa kanya o talagang nag-usap-usap na sila para mabilis matapos yung proseso.
At siyempre, pagkatapos niyan, yung mga unang salita naman ng bagong speaker. Ano raw ang mensahe ni Speaker Dy? Sabi sa Inquirer, inamin daw niya na hindi niya ini-expect yung posisyon. Medyo biglaan din para sa kanya.
Pero handa raw siyang harapin yung tinawag niyang daunting task. Alam niyang mabigat yung papasukin niya.
At mukhang klaro sa kanya kung ano yung isa sa mga unang kailangang gawin.
Tama. At dito nagiging Interesting kasi binanggit niya agad. Ito ayon sa Wikipedia entry niya at sa ibang reports din, na priority niya ang regaining PublicTrust.
Pagbabalik ng tiwala.
Oo, yung mismong salitang regaining, no? Parang implicit na pag-amin na, uy, may nabawas o nawalang tiwala na kailangan naming ibalik. Hindi lang ito basta tuloy-tuloy, may kailangang ayusin.
Tapos parang pinatibay pa niya yan, di ba? Kasi may sinabi pa siya ayon sa GMA Network, yung parang pledge niya na not to defend the guilty or shield the corrupt. Matapang na statement yun.
Eh oo, matapang nga. Ibig sabihin, hindi niya raw proprotektahan yung mga may kasalanan o yung mga corrupt daw sa loob at may kasama pa yang pagbanggit na kailangang makipagtulungan ang Kamara doon sa investigation ng Independent Commission on Infrastructure.
Ah, oo. Mahalaga yan na Independent Commission on Infrastructure. Hindi yan ordinaryong komite lang, di ba?
Exactly. May mandato talaga yan na silipin yung mga ganyang proyekto, lalo na kung may issue ng anomalya. So, yung pagsabi ng bagong speaker na, "Okay, we will cooperate," malaking bagay yon. Signal na parang handa kaming buksan ang pinto namin para mainvestigahan yung mismong issue na naging sanhi ng pag-alis ng dati.
At may kasama pa raw tono ng pagpapakumbaba.
Oo, parang pag-amin sa mga shortcomings o pagkukulang ng Kamara bilang institusyon. Based pa rin yan sa report ng GMA. Parang nagsisimula siya sa acknowledgement na may problema.
Samantala, siyempre, hindi naman pwedeng hindi mag-react ang Malacanang. Ano naman ang sabi ng palasyo?
Naglabas sila ng statement through PCOMirror. Basically, tinanggap nila yung resulta, welcome si Speaker Dy. Nagpasalamat din kay former Speaker Romualdez. Standard naman yun.
Pero may laman yung kasunod, no? Yung tungkol sa expectations nila kay Speaker Dy?
Oo, ito yung importante. Binigyang diin ng palasyo yung expectation nila na makikipagtulungan si Speaker Dy sa administrasyon para maghatid ng resulta sa taong bayan.
Resultas. Ano kayang klaseng resulta?
Well, binanggit nila specifically yung basic services at pagprotekta sa demokrasya. Kung babasahin mo between the lines, parang sinasabi nila, "Okay, suportado ka namin, pero ito ang inaasahan namin sa'yo. Kailangan may makita kaming pagbabago or performance." May implicit pressure, di ba?
Oo nga, no? Parang, sige, in ka, pero may trabaho kang kailangan gawin. Okay, so malinaw yung timeline, may resignation dahil sa issue, may bagong leader na may pangako ng trust and accountability, tapos may ehekutibo na may suporta pero may expectation. Dito na tayo sa analysis. Ano ba talaga ang mga posibleng implikasyon nito? Unahin natin yung political side.
Well, ang nakakaintriga dito ay kung gaano kabilis nangyari lahat. Maraming observers, pati na rin media outlets tulad ng GMA, ang nagsasabi na itong pagpapalit parang direktang sagot dun sa lumalaking iskandalo sa flood control.
Para ipakita na may ginagawa.
Exactly.
Parang para ipakita sa publiko na, uy, uma-action kami, siniseryoso namin to. Isang hakbang para subukang isalvage yung kredibilidad ng Kamara. At yung bilis, yung resignation at election sa iisang araw, pwede ring strategic move yun, no?
Paanong strategic?
Para makontrol nila yung narrative. Sila yung unang maglalabas ng kwento. At para maiwasan siguro yung mas mahabang panahon ng uncertainty o baka mas malalim pa na krisis kung nagtagal pa.
Makes sense. At yung sinasabi mong pagkontrol ng narrative, parang kumokonekta doon sa sinabi ng palasyo na deliver results at basic services. Ano kaya ang mas specific na ibig sabihin nun para kay Speaker Dy? Basta mas magandang batas lang o may partikular na ahenda ang palasyo?
Mahirap pang sabihin exactly kung ano yung results na yon. Pero, klaro na nagsiset ito ng performance standard. Pwedeng gusto ng palasyo na mas mabilis maipasa yung mga priority bills nila. O baka naman paalala lang na, "Hoy Kamara, ayusin niyo yung hanay niyo para makatugon sa basic needs, lalo na't papalapit na naman yung budget season."
Oo nga pala, budget.
Pwede ring signal na ayaw ng ehekutibo na maabala ang Kamara sa mga internal squabbles. Gusto nila focus sa trabaho.
Okay. Pero may nabanggit din sa report sa Inquirer, GMA, na kahit nagpalit na ng speaker, parang StatusQuo pa rin daw muna sa mga committee chairmanships at memberships. Paano yon? Hindi ba parang may contradiction? May call for change pero yung mga nasa pwesto andun pa rin.
Magandang tanong yan. Dito mo makikita yung posibleng tensyon between change and continuity. Sa isang banda, yung pag-maintain sa mga committee heads, pwedeng pragmatic decision lang.
Dahil sa budget?
Oo. Kasi malapit na yung deliberations para sa 2026 national budget. Napaka-importante niyan. Kung gagalawin mo yung mga committee ngayon, baka ma-disrupt o maantala yung proseso. So baka pinili muna yung continuity para tuloy ang trabaho.
Parang, okay, bagong kapitan, pero steady lang muna yung crew habang nasa budget season tayo.
Pwedeng ganon yung tingin. Pero sa kabilang banda, challenge din to dun sa pangako ni Speaker Dy about accountability. Kasi paano kung yung ilan sa mga komite na yan o yung mga namumuno dyan ay may kinalaman sa mga nakaraang issue? Paano niya itutulak yung pagbabago kung sila pa rin yung nandoon?
Balancing act talaga.
Oo, it's a balancing act. Pwede ring temporary arrangement lang yan habang kinoconsolidate pa ni Speaker Dy yung suporta niya or pinag-aaralan pa niya yung next moves. Kailangan nating abangan yan.
Okay. Bukod sa political at organizational side, may isa pang mahalagang aspeto. Yung proseso mismo at yung accountability.
Kasi may mga lumabas na parang haka-haka na si dating Speaker Romualdez daw ang pumili o nagturo kay Dy. Dito pumasok yung fact-check ng Vera Files.
Yes. At importante yung clarification ng Vera Files dito. Based sa pagsusuri nila ng Rules of the House, yun yung internal rules ng Kamara, hindi pwedeng basta ituro lang ng speaker kung sino papalit sa kanya.
Ah, hindi pala pwede yon.
Hindi. Ang proseso, kailangan may formal nomination galing sa mga miyembro, tapos eleksyon. Kailangan makuha ng kandidato yung boto ng mayorya ng lahat ng miyembro. Hindi yon personal decision ng outgoing leader.
Bakit mahalaga na idiin natin tong point na to about sa proseso? Ano ang significance niyan?
Kasi pinapatibay nito yung prinsipyo ng collective decision-making at yung institutional integrity ng Kamara. Pinapakita nito na kahit gaano kabilis ang mga pangyayari, may sinusunod pa ring formal process. Ito yung nagbibigay ng legitimacy sa pagkakahalal ng bagong leader.
Kahit may usapan sa likod.
Kahit sabihin natin may mga political maneuvering behind the scenes, yung final decision dumaan pa rin sa boto ng plenaryo. Yun yung kinikilalang mekanismo sa rules nila. So, pinapaalala nito na ang Kamara institusyon yan na may sariling patakaran, hindi lang basta pag-aari ng isang tao.
Okay, gets. At balik tayo dun sa pangako ni Speaker Dy na makikipagtutulungan sa investigation ng Independent Commission on Infrastructure. Gaano ba kabigat yung statement na yun, lalo na galing sa bagong speaker? Signal ba to ng tunay na pagbabago sa kultura ng accountability? O baka, alam mo na, statement lang na kailangan sabihin?
Dito napapasok yung will words translate into action, no? Sa papel, napakalaking bagay na yung leader mismo ng institusyon ang nagsasabing, "Okay, bukas kami sa investigation," lalo na kung ang iimbestigahan ay posibleng may kinalaman sa mga miyembro nila o sa dating pamunuan.
Parang pagkilala sa accountability?
Oo, recognition yan ng prinsipyo ng pananagutan na walang itatago, na handang harapin ng Kamara yung resulta ng scrutiny, at syempre, mensahe rin yan sa publiko na sineseryoso nila yung issue ng PublicTrust.
Pero sabi mo nga sa papel, ano yung mga potential roadblocks sa reality?
Marami. Una, yung commission mismo. Gaano ba kalakas yan? May sapat bang powers and resources yan para sa isang malalim at impartial investigation? Pangalawa, yung internal dynamics. Kung yung investigasyon tatamaan yung ilang malalakas na miyembro o bloke sa Kamara, baka magkaroon ng resistance. Dito babalik yung tanong sa StatusQuo sa committees.
Kung andun pa yung posibleng maiimbestigahan.
Exactly. Gaano kalayang makakagalaw yung investigasyon? At pangatlo, yung political will ng BagongLiderato.
Hanggang saan nila kayang panindigan yung pangako kapag uminit na yung sitwasyon? Paano masisiguro na hindi ito ningas kugon lang? Maraming tanong.
Grabe, ang daming factors. Kung pagtatagni-tagniin natin lahat to, ano yung bigger picture na nakikita mo?
Alam mo, ang talagang kapansin-pansin dito, pag pinagsama-sama mo lahat, yung interplay ng crisis, response, at continuity. Malinaw na may krisis-krisis sa tiwala, pinalala ng flood control issue.
Tapos may response?
Oo, yung mabilis na pag-upo ni Speaker Dy, yung mga statements na about trust and accountability. Parang mekanismo yan para i-manage yung crisis, para siguro mapigilan yung mas malaking damage sa reputasyon. Pero kasabay niyan, may continuity din, lalo na sa committees.
Dahil sa budget o sa political reality?
Pwedeng pareho. So parang yung buong sitwasyon nagpapakita ng isang institusyon na sinusubukang mag-navigate. Kailangan ng pagbabago, pero kailangan din ng stability. Kailangan tuloy ang trabaho. Habang binabalanse yung mga internal forces at yung external pressure, lalo na galing sa ehekutibo.
Complex nga talaga, marami tayong kailangang abangan.
Oo. At mula dito sa mga pinag-uusapan natin, parang may ilang core concepts o prinsipyo na lumulutang, no? Hindi naman to formal doctrines, pero ito yung parang nasa puso ng sitwasyon. Una, at siguro pinakaimportante, yung tiwala ng publiko, PublicTrust.
Yun talaga ang sentro, no?
Oo, basehan yan ng legitimacy. Kapag nabawasan yan, kailangan talagang kumilos. Pangalawa, yung kahalagahan ng proseso, procedural integrity o house rules. Yung VeraFilesFactCheck, reminder yan na may rules of the game na kailangan sundin para sa legitimacy.
Okay, PublicTrust, process. Ano pa?
Pangatlo, yung pananagutan, accountability. Yung promise ng cooperation sa investigation, pagkilala yan sa prinsipyong ito na dapat handa kang harapin ang pagsusuri.
At yung pang-apat yung sa labas.
Yes, pang-apat, yung dinamika ng ehekutibo at lehislatura. Yung statement ng Malacanang, hindi lang yun reaction. Pinapakita nito yung patuloy na ugnayan, checks and balances, at yung shared responsibility nila sa pamamahala. Critical yung relasyon nila.
Okay, malinaw. Tiwala ng publiko, proseso, pananagutan, at relasyon ng ehekutibong lehislatura. Apat na bagay na dapat nating tandaan. Ngayon, para sa iyo na sumama sa amin sa paghimay na ito, base sa lahat ng napag-usapan, ano kaya yung pinaka nag-stick sa isip mo? May isang idea ba o tanong na naiwan sa'yo?
At bilang huling hamon sa ating pag-iisip, iiwan namin sa iyo itong tanong na ito. Sapat na kaya yung pagpapalit lang ng leader, kahit gaano pa kasincere yung mga unang salita, para matugunan talaga yung mga issue ng tiwala at accountability? O kailangan ba talaga ng mas malalim, mas structural na pagbabago sa sistema para magkaroon ng tunay at pangmatagalang epekto? Ano sa tingin mo? Ang naging usapan natin ngayon ay base sa mga ulat mula sa mga news outlets tulad ng PNA, GMA Network, Inquirer News, pati na rin yung fact-check ng Vera Files, opisyal na pahayag mula sa PCO at ilang impormasyon mula sa Wikipedia. Para lagi kang updated sa mga susunod pa nating paghimay ng mahahalagang usapin, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Deep Dive. Maraming salamat sa pakikinig at hanggang sa susunod.